Hello guys, magandang araw sa inyo dyan. So wala naman tayong magawa. Gugulo natin yung buhay ko. Uh, meron tayong gagawin ngayon, mag-D I Y tayo. So may nakahanda na ako. Meron tayong buhangin at saka semento. Ano ba yung gagawin natin? Yung gagawin po natin guys, uh, kung nakita nyo merong bakal dyan, pero wala pang semento. So yan po yung, yan po yung gagawin natin today. Dahil konti lang gagawin natin, so nag-estimate lang ako. Uh, ang ginawa ko yung buhangin is limang ganyan na buhangin, and then uh, isang ganyan din na na semento. Uh, actually pag ano, pag sa mga, halimbawa sa mga slab o ganyan, sa mga flooring, uh, kadalasan yan is one, two, three. Isang bag na semento, uh, dalawang bag na buhangin, and then tatlong bag na grabas. So ayan lang po yung ano niyan, yung computation niyan. So madali lang, no? Yan lang. Uh, walang kahirap-hirap. Kahit walang alam, uh, talagang madali lang itong gawin. Uh, guys, meron mo tayong sobrang semento kasi konti lang naman yung uh, nilagay natin na semento doon. And then ito yung problema kung saan ko ilalagay ito. So baka doon na lang. So guys, sobrang dali, no? So hindi na dali yung five hundred pesos ko. Uh, by the way guys, hanggang dito na lang. See you next time.
Mag-estimate lang tayo kung ilan yung tubig. Uh, hindi naman ito slab at saka yung poste, so uh, hindi gaano mag-matter na uh, kung ilan yung uh, eksaktong tubig. Pero pag sa mga slab tsaka sa flooring, poste, dapat insakto talaga yung tubig guys. Dapat meron talaga yung engineer dahil sila yung nakakaalam kung ilan yung tubig na dapat ilagay dyan. So tara na!